Ang istoryang ito ay inihahandog ni mi_author Stories.
Paano kung magkaroon ng zombie na hindi mo inaasahan? Paano ka makakaligtas kung kakapanganak mo pa lang? Maililigtas mo kaya ang sanggol sa kapahamakan? Paano naman ang buntis sa mundo ng punong-puno ng mga zombie? May makakaligtas kaya? O magpapakamatay na lang? Subaybayan natin ang magkapatid na sila Maria na bagong anak at si Ana na buntis. Kung paano sila makipaglaban sa mga zombie para lang mabuhay. Matatanggap kaya nila ang buhay sa mundo ng punong-puno ng mga zombie? Nandito ako sa mall at bumibili ng mga stock na pagkain dahil paubos na ang stock namin. Medyo nahirapan na nga akong gumalaw dahil buntis ako at may kalakihan na ang aking tiyan. Nasa abroad ang asawa ko at nagtatrabaho sa barko bilang isang kapten kaya isa or dalawang beses lang siya nakakauwi sa isang taon. Tinulungan ako ng dalawang employee na dalhin ang mga pinamili ko at habang nasa daan ay may naririnig kaming nagsisigawan. Mukhang may artista naman na pumunta dito ah, rinig kong sabi ng isa. Oo nga, dahil nagkakagulo na sila. Pansin nga namin ang mga taong magulo hindi kalayuan sa amin. Sinagot ko ang video call na tawag ng kapatid ko na si Maria. O bakit? Pauwi pa lang ako. Sabi ko dito na makita ko siya sa screen ng aking cellphone, pero nakita ko na para bang takot na takot siya. Ana, natatakot ako. Napakunot ang noo ko sa narinig kong sinabi ng kapatid ko. Ha? Bakit? Tanong ko sa kanya. Parang wala sa sarili ang mga maid natin, Ana. Nagpapatayan sila. Parang hindi ko alam pero nagkakagatan sila eh. Parang mga zombie. Kitang-kita ko ang takot na nakarehistro sa mukha ni Maria. Pero hindi ko alam kung maniniwala ba ako sa kanya. Maria naman, ano ka ba? Zombie talaga? Okay ka lang? Natatawa kong sabi sa kanya habang pinapasok namin sa sasakyan ang mga pinamili ko. Ana, maniwala ka. Pumunta ka na dito. Natatakot na ako. Napakunot ang noo ko sa nakikita ko sa screen ng aking telepono na para bang nanonood lang ako ng pelikula dahil magulo ang bahay namin maging ang mga dugo na kung saan-saan ko nakikita. Ang mga tao na kasama namin sa bahay ay walang-wala sa sarili at iba na ang kanilang itsura na para bang zombie, ika nga. Pero hindi totoo mga zombie. Ano to? Pelikula? Nang dumating ang delivery boy, ay nagkakagatan na sila. Buti na lang nakatakbo kami ng anak ko sa kwarto ko. Sabi ni Maria habang pinapakita niya sa akin kung ano mga nangyayari sa bahay. Shit! Huwag kang aalis dyan. Pupuntahan kita dyan.
Natatakot ako sa kaligtasan ng pamangkin at kapatid ko, lalong-lalo na sa anak ko na nasa sinapupunan ko kung sakali mang totoo nga ang zombie. Nagimbal ako sa narinig kong sigaw ng mga tao na nandito ngayon sa mall. At laking gulat ko nang makita ang kaganapan ngayon dito sa mall. Nagsisigawan, nagtatakbuhan, ang gulo, ang daming dugo. Sakay, bilis! Sabi ko sa dalawang employee na tumulong sa akin dahil may mga papalapit sa amin na mga zombie. Zombie nga ba ito? Nakasakay na kami ng sasakyan nang makalapit ang mga nagwawalang mga tao at kinakatok at pinalo ang salamin ng aking sasakyan. Ana, huwag kang magpapakagat para hindi ka maging katulad nila. Hindi ko pa pala napapatay ang video call namin ni Maria, kaya tiningnan ko siya. Huwag kang lalabas dyan. Saraduhin mo ng mabuti ang pintuan maging ang bintana. Hayaan mo pupuntahan kita dyan, sabi ko kay Maria bago ko pinatay ang tawag. Maalog-alog na ang sasakyan ko dahil sa mga taong nakapaligid dito. Mga tao pa ba sila? Dahil hindi na sila mukhang tao kung titingnan. Ibang-iba na ang itsura nila ngayon. Nakakatakot na rin sila at halatang wala ng sariling isip. Tamang-tama kung ihahalin tulad sa mga zombie na nasa pelikula. Tulungan niyo akong takpan ng mga bintana, sabi ko sa dalawang kasama ko. Na agad din naman nilang sinunod. Kinuha namin ang mga kumot na nandito sa sasakyan ko at iyon ang pinantakip namin sa bintana. Ilang sandali pa ay tumigil na rin sa pag-alog ang sasakyan at umalis na rin ang mga zombie dahil tumahimik na ang paligid. Ano ang mga iyon? Natatakot na tanong ni Jake ayon sa suot niyang employee ID. Parang zombie pare, katulad ng mga nasa movie. Tingnan mo naman ang itsura nila. Puti ang mga mata, nangangagat ng mga kapwa. Pero paano nagkaroon ng zombie? Paano na tayo ngayon? Sabi naman ng isa na nagngangalang Carlo ayon sa suot nitong employee ID. Pupuntahan ko ang kapatid at pamangkin ko. Ano, sasama ba kayo sa akin? Tanong ko sa dalawa na agad din naman nilang tinanguan. Binilisan ko na nga ang pagmaneho papunta sa bahay at habang nasa daan ay hindi ko na mabilang kung ilan ang nabangga kong mga zombie. Pagkarating namin sa bahay ay agad kong kinuha ang baril at ang batuta ko na nakatago dito sa sasakyan. Nagulat naman ang dalawa at natakot sa baril na hawak ko pero hindi ko na sila inintindi dahil mas mahalaga sa akin ang kaligtasan ng pamangkin at ng kapatid ko. Isa kasi akong pulis na nakalib lang sa trabaho dahil buntis. Putok agad ng baril ang maririnig pagkapasok na pagkapasok ko pa lang ng bahay namin dahil may mga susugod na agad sa aking mga zombie. Lahat naman agad sila ay nakabulagta pagkabaril ko mismo sa kanilang ulo. Ngunit ang hindi ko lang magawang barilin ay ang asawa ni Maria na naging zombie na. Muntik na niya akong makagat, buti na lang ay agad ko siyang napalo ng batuta sa kanyang ulo na siyang ikinahiga niya sa sahig. Nang masigurado kong wala ng mga zombie ay agad kong pinuntahan si Maria sa kanyang kwarto. Ana, <laughs> Niyakap agad ako ni Maria nang makita niya ako. Ano, okay lang ba kayo dito? Natatakot ako, Ana. Mukhang sinakop na ng zombie ang Pinas. Paano na tayo? Saan tayo pupunta? Huwag kang mag-alala, Maria. Nandito ako. Pero ngayon, kailangan mo maging malakas para sa anak mo. Pag-aalo ko sa kapatid ko at pinaghanda ko na siya ng mga dadalhin namin at kailangan namin para sa pag-alis namin. Pumunta ako sa kwarto ko at nagsuot ng pang-support sa tiyan ko para sa pagtakbo namin at kinuha ko na rin ang iba kong mga baril dito. Nakalagay na sa carrier si Baby Lou at handa na kami sa pag-alis. Ngunit sa paglabas namin ng bahay ay napansin ko na wala na ang aking sasakyan. Damn, those bastard! Tinangay nila ang sasakyan ko, sabi ko kay Maria. Papasok na sana kami sa loob ng bahay dahil nakita namin ang mga zombie na papalapit na sa amin. Pero buti na lang ay may tumigil na sasakyan. Mrs. Clemente, sakay! Sabi ni Marlo na isa sa mga katrabaho ko. Ma'am, formal nang idineklara ng nasa taas na ang mga na-infeksyon ay isang zombie dahil nagkakagat at pumapatay sila ng mga tao. Utos din ng nasa taas na patayin sila at iligtas ang mga survivor. Marami na rin sa kasamahan natin ang namatay dahil sa mga zombie na yan, sabi ni Marlo habang nagmamaneho. Anong status natin ngayon? Tanong ko agad dito. Nakahanap kami ng pansamantalang ligtas na lugar para sa mga kababayan natin. At patuloy pa rin naman ang paghahanap sa iba't ibang lugar sa mga taong hindi pa na-infeksyon. Nag-iimpok din kami ng mga pagkain at damit para sa mga pangangailangan natin. Sagot din naman agad sa akin ni Marlo. Agad rin naman kaming nakarating sa warehouse at tinulungan kami ng mga kasamahan naming makapasok. Pinagbabaril nila ang mga zombie nagtatangkang pasukin ang gate dahil pansamantalang binuksan ito. Maayos naman kaming nakapasok ng warehouse at agad akong sumaludo kay Sir Colonel De La Cruz. Lieutenant Clemente, nagagalak akong ligtas ka, sabi sa akin ni Sir De La Cruz. Sir, any update po ba sa mga nasakop ng lugar ng mga zombie? Tanong ko agad kay Sir. Sa ilang oras pa lang mula nang nangyari ang sakuna, ay sa tingin ko ay kalahati na ng Pinas ang nasasakupan ng zombie, sagot agad sa akin ni Sir De La Cruz. May evacuation ba tayong ligtas na lugar na mapupuntahan? Dahil hindi tayo pwede dito, sir. Masyadong maraming zombie. Sa ngayon ay wala pa. Wala na rin kaming balita sa taas mula nang iutos nilang iligtas ang mga survivor. Napabuntong hininga ako at itinago ang pag-alala habang nakatingin sa kapatid ko kay Maria. Dahil hindi pa talaga kami ganun kaligtas dito. Kung tutuusin ay delikado mga buhay namin dito. Kunting pagkakamali lang ay pwedeng makapasok ang mga zombie. Mrs. Clemente, I know you're on leave at buntis ka. Pero sa mga nangyayari ngayon, walang excuse sa trabaho natin. Isa tayong pulis at responsibilidad nating iligtas ang mga civilian.
Sabi sa akin ni Sir De La Cruz na siyang naiintindihan ko dahil konti na lang kaming mga pulis at sundalo na nandito. Yes sir, siguraduhin ko lang na maayos ang kapatid ko dito at sasama ako mamaya sa operasyon, sabi ko kay Sir De La Cruz. Sinamahan niya kami ni Marlo hanggang sa makapasok kami sa isang tent na mayroong komportableng higaan. Ma'am, maghihintay po kami sa labas, sabi ni Marlo at umalis na. Anong ibig niyong sabihin, Ana? Saan ka pupunta? Maria, isa akong pulis at may tungkulin akong iligtas kayo. Pagpapaliwanag ko sa kapatid ko. Pero buntis ka, malaki na ang tiyan mo, Ana. Kaya mo pa ba? Nginitian ko naman ang kapatid ko. Huwag ka mag-alala, Maria. Kaya ko ang sarili ko. Yung mga kasamahan ko na ang bahala sa'yo dito. Tinapik ko naman siya sa kanyang balikat at saka umalis na. Sa ilang linggo naming paglalabas at pumupunta sa iba't ibang lugar para kumuha ng pagkain, tubig at bala para sa mga pangangailangan namin, maging ang paghahanap namin ng mga sibilyan na hindi pa infected, ay nasanay na kami sa ganitong pamumuhay. Delikado man at nakakatakot, ay ginagawa pa rin namin at tungkulin namin para makatulong. Marami-rami na rin naman ang nailigtas namin, siguro mga nasa 500 na kaming lahat dito. May matanda, may bata, at iba pa. Subalit sa pagbabalik namin sa warehouse, nagulat kami dahil bukas ang gate at may mga zombie na rin nagkalat sa loob. Agad naman akong napigilan ng mga kasama ko sa pagsugod. Mrs. Clemente, kalma lang po, hindi natin kaya yan, masyadong maraming zombie nang nasa loob. Wala akong pakialam, nasa loob ang pamangkin at ang kapatid ko. Kailangan nila ako, kailangan ko silang iligtas. Madamdamin kong sabi dahil hindi ko alam kung anong nangyari sa kapatid ko at ang kapamangkin ko. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Maling pagkakamali lang ay makakapasok ang mga zombie. Agad akong pumasok sa loob at agad na pinagbabaril ang mga zombie nakapansin sa akin. Buti na lang ay may silencer ang baril ko kaya hindi ganoon agaw atensyon ang putok ng baril. Nakarinig din naman ako ng iyak ng sanggol at agad ko itong nakita sa loob ng bus na pinapaligiran ng mga zombie. Hindi rin naman ako nabigo dahil mabilis kong nakita si Maria karga-karga ang anak niya sa loob ng bus. Nang makita niya ako, ay binuksan niya ang pintuan ng bus kaya mabilis akong nakapasok sa loob. Ana, binuksan ng lalaki ang gate dahil nakagat siya. Sabi niya, hindi lang siya mamamatay mag-isa, kasama niya kami. Pinaiwan din naman kami dito ng iba para pang distract daw sa mga zombie. Oh no, natatakot ako. Pagkukwento ni Maria sa nangyari, kaya niyakap ko siya dahil nag-alala ako sa kanila. Tumahan din naman sa pag-iyak si Baby Lou. Sorry dahil iniwan ko kayo dito at salamat dahil ligtas kayo, sabi ko sa kanila habang yakap-yakap ko siya.
Ilang sandali pa ay sinubukan kong paandarin ang bus kahit wala akong susi. At hindi naman ako nabigo nang mag-start ito. Humawak ka ng mabuti, Maria, sabi ko sa kapatid ko nang sinimulan ko nang paandarin ang bus. Ito kasing bus na ito ay ang istakan namin ng mga pagkain, bala at ng iba pa. Ilang minuto din ang tinagal ko sa pagpilit na makaalis kami dito sa warehouse dahil nagkumpulan ang mga zombie. Habang nasa daan ay napansin ko ang mga kasama ko na sumusunod sa amin. Kaya itinigil ko ang bus at hinintay sila na makapasok sa loob ng sasakyan. Ma'am, buti po ligtas kayo, sabi ni Marlo. 5 na lang kami ngayon na nandito sa bus, plus 1 dahil si Baby Lou. Ang dating nasa 500 plus, ngayon ay nasa 5 na lang. Hindi ko alam kung anong nangyari sa iba at wala na akong balak na hanapin pa sila. Sa ginawa nila sa kapatid ko, dapat lang yun sa kanila. Sa ngayon, iisipin ko na lang ay ang kaligtasan namin. Hindi ko alam kung gaano na kami katagal sa kalsada dahil drive lang kami ng drive at wala ring sapat na direksyon kung saan ba talaga kami pupunta. Mabuti na lang ay may sapat na stock na pangangailangan namin na nandito ngayon sa bus. Habang nasa daan ay biglang sumakit ang tiyan ko kaya itinigil ko sa tabi ang sasakyan. Mrs. Clemente, okay lang po ba kayo? Tanong agad ng mga kasamahan kong pulis. Napapadaing ako sa sakit sa bawat hilab ng aking tiyan. Ma'am, humiga ka po muna, titingnan ko po kayo, sabi ni Marlo na isa sa mga medic namin. Ah, Maria, ang sakit! Sabi ko sa kapatid ko dahil ang sakit na talaga ng tiyan ko. Kanina pa tumasakit, tinitiis ko lang pero ngayon hindi ko na matiis sa sobrang sakit. Ma'am, 8 cm na po kayo, manganganak na kayo, sabi ni Marlo at inutusan niya sa iba pa naming mga kasama ang mga pangangailangan na gagamitin. Kumuha kayo ng alkohol, tubig at malinis na tela. Hindi ko na maalintana kung ano pa mga sinasabi ni Marlo. Ana, kaya mo yan. Nandito kami. Para ka lang tumatay kaya iri lang ng iri, sabi ni Maria. Pinakagat na nga ako ng tela ni Marlo at pinairi na nga. At hindi ko alam kung gaano kasakit itong nararamdaman ko. Pinagpapawisan na ako at napapagod na hanggang sa makarinig ako ng iyak ng sanggol. Lalaki po ang anak niyo, ma'am, narinig kong sabi ni Marlo. At doon na ako nawala ng malay. 2 linggo na rin mula nang manganak ako at mabigat pa rin ang pakiramdam ko. Nakaka-attract na rin kami ng mga zombie kaya napapalaban ang mga kasama ko. Teka, eroplano yun ah, sabi ni Tom na isa sa mga kasama kong pulis na nakita niya ang eroplano na lumilipad sa kalawakan. Nabuhayan naman kami ng loob at nagkaroon ng pag-asa na makaalis sa lugar na ito. Those who are not infected, please come to the airport. Rinig namin ang pag-broadcast ng eroplano, kaya sinusundan sila ng mga zombie dahil sa ingay nito. Dali-dali din kaming pumunta ng airport at pagkarating namin sa airport ay ang daming zombie na nandoon. Kaya mo na ba, Ana? Nag-aalalang tanong sa akin ni Maria. Nilakasan ko ang loob ko habang hawak-hawak ko yung anak ko. Oo, kaya ko na. Makakaalis tayong lahat dito, sabi ko sa kanila.
Naghanda na nga kami sa paglaban namin sa mga zombie at sa paglabas namin ay putok agad ang baril ang maririnig. Inalalayan namin ang isa't isa, buti na lang ay napansin kami ng mga American Navy kaya tinulungan kami. Nang makarating kami malapit sa eroplano ay napabuntong hininga na lang ako. Pero chinik muna kami ng mga American Navy kung may infected ba kami o wala. Sa paglipad namin at papunta sa ligtas na lugar ay napatingin na lang ako sa ibaba. At doon ko nakita kung gaano karami ang zombie na pumapaligid sa Pinas. May pag-asa pa kayang bumalik sa dati ang Pinas at mawala ang mga zombie? Iyon ang ilang tanong na tumatak sa isip ko habang paalis sa lugar na ito.